Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, lead prosecutor sa kaso ni dating Pangulong Duterte, pinadidisqualify sa I C C.
Ito naman daw hong bloodbath sa impeachment, eh hindi naman daw tuloy ayon kay Vice President Sara Duterte.
Dagdag na mga buto at ilan pang gamit na recover ng mga otoridad sa Taal Lake.
Ang NAPOLCOM naman patuloy ho yung investigasyon laban sa mga pulis na sangkot sa kaso ng missing sabongeros.
Ang Pilipinas at India naman lumagda na sa ilang business deals.
At pagtuturo ng sex education at family planning sa mga paaralan, approve sa mayorya ng mga Pilipino.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw na po ng Biyernes mga kabrigada, August eight, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Pinadidisqualify ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Chief Prosecutor Karim Khan na siyang lead prosecutor sa kasong hinaharap ni Duterte sa International Criminal Court. Batay po sa dokumentong isinubmit ng kampo ni Duterte sa I C C Appeals Chamber, ang rason daw ay dahil nabigo si Khan na i-disclose ang isang grievous conflict of interest. Dati umanong abogado ng ilang biktima ng drug war si Khan kaya gusto nila itong ipa-disqualify sa I C C dahil hindi niya agad isinapubliko ang impormasyon at posibleng makaapekto sa integridad ng investigasyon. Dahil dito mga kabrigada, humihirit ang abogado ni Duterte na si Attorney Nick Kaufman ng immediately and without delay na diskwalifikasyon sa kanyang tungkulin sa kaso ng dating Pangulo.
Brigada Balita.
Hindi na raw matutuloy ang inaasahan sana ni Vice President Sara Duterte na bloodbath sa gaganapin nga hong impeachment trial. Ngunit dahil umano sa naging desisyon ng Senado na i-archive ang articles of impeachment sa laban sa kanya, ay hindi na nga raw yan matutuloy. Ayon po sa bise, umaasa pa naman daw sana siya eh, na maipepresenta niya ang lahat ng ebidensya sa impeachment. Gayunpaman, kung sakali umanong may magsampa muli ng impeachment laban sa kanya sa susunod na taon, sinabi ho ni V P Sara na nakahanda pa rin siyang harapin ito.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada, isang senador naniniwalang mas tama ang motion to table ni Senator Sotto kumpara sa naging pasya ng mayorya na motion to archive. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live
Iginiit ni Senadora Risa Hontiveros na sa kanyang paniniwala, mas tamang naging motion to table ni Senate Minority Leader Tito Sotto kumpara nga sa amend motion na i-archive ito. Pagpapaliwanag niya, bagamat naka-archive lang ang articles of impeachment at pwedeng buhayin muli ay magiging mahirap naman ang paglabas nito kung sakaling baliktarin ng Korte Suprema ang kanilang naunang desisyon. Dagdag pa niya, para mabuhay ito muli ay dadaan sila ulit sa botohan kung saan kailangan nilang malikom ang boto ng mayorya. Sa ruling ng Korte, sinasabi na unconstitutional ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte bilang lumabag raw ito sa one-year bar rule. Kaya naman walang jurisdiksyon ang Senado rito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mas marami pa raw hong buto at mga damit ay natagpuan daw ho yan sa Taal Lake. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dalawang bungo, ilang buto, buhok at mga damit kasama na ang underwear. Ito ang mga bagong natagpuang ebidensya mula sa ilalim ng Taal Lake ng Philippine Coast Guard simula noong July twenty-nine. Ayon kay Justice Assistant Secretary Mico Clavano, buo pa ang mga ngipin sa mga bungo na maaaring makatulong sa dental records matching ng mga nawawalang sabongero, pati na sa D N A testing kasama ang mga kaanak ng mga biktima. Mahalaga daw na ma-identify kung sino ang mga biktima at kung mapapatunayang sila nga ang mga nawawalang sabongero, lalong lalakas ang kaso. Pinangangasiwaan na ng forensic pathologist na si Doctor Raquel Fortun at ng University of the Philippines ang D N A analysis ng mga buto. Nakikipag-ugnay na rin umano ang gobyerno sa mga kaanak ng mga nawawala para sa posibleng pagkilala sa mga labi at natagpuang gamit. Samantala, nananatili pa sa evaluation stage ang mga reklamong murder at serious illegal detention na isinampa ng mga kaanak sa D O J. Bagamat pinangalanan ng mga kaanak sa kanilang reklamo ang negosyanteng si Charlie Atong Ang at idineklara ni D O J Secretary Boying Remulla ang aktres na si Gretchen Barretto bilang persons of interest, nilinaw ni Clavano na hindi pa opisyal na naglalabas ng pangalan ng kagawaran. Kapwa itinanggi ni Ang at Barretto ang anumang kaugnayan sa pagkawala at umano'y pagpatay sa mga sabongero matapos silang ituro ng whistleblower na si Julie Patidongan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay niyan mga kabrigada, itong investigasyon sa missing sabongeros, meron pa raw chapter two ayon sa NAPOLCOM. Ilang police generals iniimbestigahan na rin. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Report.
May chapter two pa sa investigasyon sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ito ang sinabi ni NAPOLCOM Vice Chairman at Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan. Ayon kay Calinisan, kabilang sa kanila na ring iniimbestigahan ang ilang opisyal na may ranggong general. Kasunod ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na no sacred cows, tiniyak ng opisyal na walang sinisino sa isinasagawang investigasyon anuman ang ranggo ng sangkot. Tumanggi namang magbigay ng detalye si Calinisan ukol sa bilang at pagkakakilanlan ng mga general dahil posible umano itong makaapekto sa investigasyon. Nitong Lunes, labing dalawang pulis ay tinuro ni Julie Patidongan ang sinuspinde ng NAPOLCOM ng siyam na pung araw para bigyang daan ang patas sa investigasyon. Nilinaw ng NAPOLCOM na ang preventive suspension ay hindi parusa, kundi isang hakbang para maprotektahan ang integridad ng investigasyon at masigurong hindi ito maaapektuhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong bilang ng mga nagparegister para sa barangay at S K elections. Umabot na raw ho yan ng one point two million. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Malaking bilang ang naitala ng Commission on Elections o COMELEC sa mga nagpaparehistro para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E. Ito ay sa gitna ng nalalapit na pagtatapos ng registration na inaasahang hanggang August ten na lamang. Ayon sa COMELEC, higit one point two milyong mga voter applications na ang nakalap nito sa loob ng nationwide registration period. Dahil mabilis na naabot ang target na one million voters kamakailan, tinaasan pa ng ahensya ang target number nito. Hinahangad na nitong maka one point five million. Mababatid na una nang sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na ang voter registration para sa twenty twenty-five B S K E ay ang pinakamatagumpay na registration sa kasaysayan. Nakamit umano kasi nito ang malaking bilang ng mga botante sa loob lang ng maliit na panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, kinumpirma ni Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Junior na mas handa na raw ang Pilipinas ngayon sa mga kalamidad. Ngunit, aminado rin ng kalihim na mas mataas na rin ang antas ng panganib na dulot nito dahil sa dami ng populasyon, lalo na po sa Metro Manila.
Dahil dito mga kabrigada, mas marami umanong tao ang maapektuhan at mas mataas umanong panganib sa mga lugar na meron pong mga non-engineered structures. Kaugnay nito, sinabi ho ni Office of the Civil Defense Officer in Charge Assistant Secretary Bernardo Alejandro the fourth na ginagamit na ho nila ang ilang digital platforms na binuo ng D O S T. Gaya ho ng Plan Smart Ready to Respond. Sa pamamagitan niyan, lahat ng mga pasya sa pre-disaster risk assessment ay science-based upang mas mapibilis ang pagtugon ng pamahalaan gamit ang mga early warning systems.
Brigada Balita Nationwide.
Labing walong business deals nilagdaan daw huyan sa pagitan ng Pilipinas at ng India. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lumagda ang Pilipinas at India sa eighteen business agreements na layong palawakin ang kooperasyon sa mga sektor gaya ng renewable energy, digital services, business process management, infrastruktura at healthcare.
Thank you very much, Mister Alfonso Radhakrishnan, for your vote of confidence
Ginawa ang mga kasunduan sa Philippine-India Business Forum sa Bengaluru bilang bahagi ng state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kabilang sa mga ito ang mga Memorandum of Understanding at Letters of Intent para sa mga proyekto sa waste-to-energy, artificial intelligence, clinical outsourcing, manufacturing at digital finance.
Our next gentlemen, we will now proceed with the presentation of business agreements. The first agreement that will be presented is a Memorandum of Understanding exploring the development of a waste-to-energy facility between the Bases Conversion and Development Authority, or B Limited, Mister Balram Adlakha.
Isa sa mga pangunahing M O U ang naglalayong bumuo ng waste-to-energy facility. Target ng proyektong ito na isulong ang renewable energy habang binabawasan ang solid waste sa bansa.
Please proceed to the designated area for a photo opportunity.
May mga L O I naman para sa pagtatatag ng digital academies na magsasanay ng mga Pilipino sa artificial intelligence at iba pang I T B P M skills na layong palakasin ang kakayahan ng bansa bilang regional tech hub.
Services and Miz Lisa Barrios, Center Head Financial Services.
Nakapaloob din sa mga kasunduan ang pagpapalawak ng mga healthcare outsourcing services gaya ng medical transcription at telemedicine operations, pati na ang pagtatayo ng mga telecom towers sa mga underserved areas sa Pilipinas.
Thank you very much, Cap Gemini. Our next agreement is a letter of intent by Carelon Global Solutions Philippines, outlining Carelon's plans to deepen its involvement in the Philippine I T B P O healthcare sector.
Kasama rin sa mga napagkasunduan ang pagpapalawak ng manufacturing ng precision sheet metals, proyekto sa copper smelting at refining at pagpapalago ng digital finance platforms na maaaring magbigay ng mas malawak na akses sa mga serbisyong pinansyal.
May I please call on Carelon Global Solutions Philippines Vice President and Chief Country Executive, Mister Crispin Antonio Agcaoili.
Ipinapakita ng mga naturang kasunduan ang lumalaking interes ng India na mamuhunan sa Pilipinas at kinikilala ang potensyal ng bansa sa lakas paggawa at estratehikong lokasyon sa rehiyon.
Thank you very much, Carelon Global Solutions Philippines.
Nagtapos naman ang forum sa panawagan na lalo pang palalimin ang ugnayang pang-ekonomiya ng dalawang bansa sa pamamagitan ng innovation, sustainability at shared prosperity.
The next agreement is a Memorandum of Understanding between the Philippine Economic Zone Authority, or PEZA, and Genpact Services Limited, exploring the expansion of Genpact's operations in the Philippines.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
May I please call on Mister Tereso Panga, Director General of PEZA, and Mister Bipin Gairola.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang Kamara mahihirapan umanong mag-initiate ng impeachment sa hinaharap dahil po sa idinagdag na parameters na ng Korte Suprema. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ang mga lider sa Kamara na nanghimasok ang Korte Suprema sa eksklusibong kapangyarihan ng Kamara na mag-initiate o magpasimula ng impeachment process, partikular sa kaso ni Vice President Sara Duterte. Sa pulong balitaan, sinabi ni House Prosecutor at Manila third District Representative Joel Chua na nagdagdag ng parameters o hakbang ang Korte Suprema na mistulang tinapakan ang prerogative ng Kamara na mag-impeach ng impeachable officer. Dahil sa karagdagang requirements, mahihirapan anya ang Kamara na muling mag-initiate ng impeachment sa hinaharap. Binigyang diin ni Chua na ang pagtatakda ng karagdagang parameters ay wala na sa kapangyarihan ng High Tribunal at tila inaamyendahan ng impeachment rules. Kabilang sa mga impeachment parameters na ipinatupad ng Supreme Court ay ang articles of impeachment o resolusyon ay dapat na isama ang ebidensya kapag ibinahagi sa mga kongresista, lalo na sa mga ikinokonsidera ang pag-endorso rito. Ang ebidensya ay dapat umanong sufficient para patunayan ang mga alegasyon sa articles of impeachment at ang respondent sa impeachment complaint ay dapat na mabigyan ng pagkakataon na marinig sa articles at sa supporting evidence upang magpatunay bago ang transmittal sa Senado sa kabila ng bilang ng endorsements mula sa Kamara. Para naman kay House Deputy Majority Leader Zia Alonto Adiong, mismong ang framers ng kasalukuyang konstitusyon ay ibinunyag na sinadya nilang gawing mas madali, mabilis at nauunawaan ang impeachment process. Inihalimbawa pa ni Adiong ang paggamit sa katagang forthwith o kagyat para simulan ng Senado ang paglilitis kapag naitransmit na ang impeachment complaint.
Ang tinahak po namin yung second mode, which is yung House action. Dito po, dalawa rin po ang requirement. Number one, filing. Number two, kailangan lamang is one-third vote. So yung one-third vote na to, pag ito po ay nakuha na, yung impeachment complaint magig- magfo-form na as article of impeachment. At maliwanag po sa ating saligang batas, pag ito po ay nagawa ng one-third vote o napirmahan ng one-third vote, ito po ay itatransmit na sa Senado.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mayorya o katumbas ang seventy-three percent ng mga Pilipino ang nagsasabing sang-ayon ho sila na ituro sa mga paaralan ang paksang may kinalaman sa sexuality, sexual health at family planning. Basta yan po'y angkop sa edad at kultura ng mga estudyante. Ang survey na yan ay sinagawa ho yan noong March sa ilalim ho ng uh, utos ng P L C P D o yung Philippine Legislators Committee on Population and Development. Ayon po sa kanila ay pinakikita ng resulta na malawak ang suporta ng publiko para po sa Comprehensive Sexuality Education na layong bigyan ng tamang kaalaman ang kabataan para ho makaiwas sa pang-aabuso, maagang pagbubuntis at mga sakit gaya ng H I V.
thirteen percent naman ang hindi sang-ayon habang fourteen percent ang undecided. Matatanda ang ilang konserbatibong grupo ho ang tumututol sa panukalang uh, batas laban sa teenage pregnancy dahil umano sa mga probisyong maaari magtulak na mga gawaing hindi akma sa mga bata. Pero nilinaw ho ng mga taga-suporta ng C S A na hindi ito naglalayong hikayatin ng kabataan sa pakikipagtalik, kundi para ho bigyan sila ng sapat na kaalaman hinggil sa sexual health at responsibilidad.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, nanawagan naman si Senator Bong Go sa mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan na agad tugunan ang natitirang health emergency allowance ng mga healthcare workers sa ating bansa. Yan po'y dahil may natitira pa daw na six point seven billion pesos na halaga ng allowance na hindi pa napoproseso hanggang sa ngayon. Dahil dito mga kabrigada, muling nanawagan ng senador sa D B M at sa D O H na unahin at pabilisin ang pagproseso po niyan. Bilang chair ng Senate Committee on Health, tiniyak ni Go na kanyang tututukan ang mga hinaing ng medical frontliners at ipaglalaban ang kanilang kapakanan sa abot ng kanyang makakaya.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan. Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, masakit para ho sa isang nanay na makitang nahihirapan ang kanyang anak lalo na kung ito'y musmus pa. Ngunit yan pong nararanasan ngayon ni Margie Sindangan, isang ina mula ho sa Bogo City, Cebu, na halos araw-araw pinanonood ang unti-unting paglala po ng sitwasyon ng kanyang anak na si Carl Johnson na meron pong hydrocephalus. Ayon po kay Margie, na diagnose ang kanyang anak sa naturang sakit matapos po itong ipanganak noong twenty twenty-three. Nakapagpa-opera po yan pero nagkaroon po ng impeksyon. Dahil po sa sunod-sunod na pagsubok, dumulog po si Nanay Margie sa Brigada News F M Cebu at sa One Tahanan upang humingi po ng tulong para ho sa kanyang anak. Hindi naman siya binigo ng atin pong mga listeners, pati po ng One Tahanan, at sa ginawa pong brigadahan ay nakalikom ng nineteen thousand pesos para ho sa mga follow-up check-up at iba pang medikal na pangailangan ng kanyang anak. Lubos naman itong ipinagpapasalamat ni Margie dahil malaki itong tulong para ho kay Baby Carl.
Salamat Chairman C E O Elmer B. Catulpos, Brigada ug One Tahanan Party List. Salamat sa mga taong nitabang sa akong anak nga si Carl Johnson. Iampo intawon ninyo ang akong anak nga mamayo pa intawon siya sa iyang sakit. Ug Ginoo ray ma mabagbaw sa inyong kaayo. Salamat.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M sa pangunguna ng aming President C E O, Elmer V. Catulpos, ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po'y makatulong kasama po ang One Tahanan Party List. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.